Ito ay original na camping knife or hunting knife na ginagamit ng Boy Scout of the Philippines. Binigay sa akin to ng father ko nung it's either, hindi ko masyado maalala, no, but it's either in the late 70s, maybe 78 or 79, or in the early 1980s, in between 1980 and 81. So more or less gano'n na ang tagal nitong camping knife na ito, na official ng Boy Scout of the Philippines. So ito, yung size nito and yung korte niya, nagko-conform ito sa standard na sinet ng Boy Scout of America. And binili ito ng father ko, binigay sa akin sa Boy Scout of the Philippines store sa Ermita, Manila, Philippines. Ang naging problema lang dito, no, matagal na to, no, nung nakuha ko sa taguan to, maraming kalawang. So tinanggal ko yung kalawang, niliha ko siya para kuminis ng konti. Pero napansin ko na yung edge niya, ayun, no, may mga bungi siya, marami siyang sira. At napansin ko na hindi masyadong matigas itong metal na to. I think it was not heat treated. Kasi nga ito ay mass produced eh. So malamang inano lang nila to, no? Gumawa lang silang knife. Pero hindi masyadong heat treated kasi mumurahin lang tong knife na to eh. Ginagamit to ng mga Boy Scout of the Philippines eh. Ngayon, hindi naman ako expert. Pinangungunahan ko na kayo, hindi ako expert sa metals. Hindi ko alam kung paano. Pero meron ako nakita sa YouTube, sa Google, na sabi, para patigasin ito, no? Para ma-harden mo yung steel, kailangan mo siyang i-heat or kailangan mo ilagay ito sa heat treatment na pagbabagahin natin tong bakal na to. Pagka nagbabaga na siya, mapulang-mapula na siya, mainit na mainit na, either i-quench ito ng mabilisan, itutuhog mo to sa oil or sa tubig pwede rin. So, testingin natin, susubukan natin, no? So, meron akong blowtorch dito. Tingnan natin, ha. I-on ko yung blowtorch. Try natin na painitin ito hanggang sa medyo namumula-mula ng kaunti. So, hindi ko alam kung gaano katagal yon mangyayari. Pero I assume na within 5 to 10 minutes, mapapagbaga natin to. Dahil napakainit itong blowtorch na to eh. Ayan, okay. Tirahin natin yung kabilang side.
Nakikita ko, no, medyo nagbabaga na, oh, medyo nag-o-orange na yung tip ng knife. Ayun, no. So nagkakaroon na ng temperature change, great temperature change. So ang tawag dito eh hardening process ito. Sinusubukan natin na i-harden pa ito para hindi masyadong mabubungal o mabubungi agad yung knife pagka ginamit natin. Makikita niyo, nagbabago yung kulay ng bakal dahil sa init. Actually, yung edge ng knife, ayun, yung pinakatalim niya, nagkukulay orange na siya, oh. Ibig sabihin, sobrang init na niya. Actually, yun yung part ng knife na gusto nating mapatigas, gusto natin ma-harden para hindi agad nabubungi. Again, no, experiment lang ito. I'm just an amateur. Wala akong masyadong alam sa metal. At first time ko lang ginawa ito na subukang mag-harden ng bakal. Ngayon, nasusunog na yung handle niya, oh, kaya umuusok. So, I think, hihinto muna ako. No? Total, nagbabaga na naman yung edge niya. Makikita niyo, nagkukulay orange na yung edge. So, ayun, oh. So, I think this is enough. So, ang susunod natin gagawin, i-quench natin ito. Ang ibig sabihin, ilulubog natin to sa tubig. Meron akong tubig dito, no? Teka. Ilulubog natin to para bigla siyang lumamig. So, ito siya, no? Lalaglag ko siya, no? Yun. Yun, yun. Okay. So, yun ang nabasa ko, no? Kailangan i-quench mo siya, mabilisan mo siyang palamigin. So, ito na siya. Okay. And then, uulitin natin yan. Isa pa. So, on ko yung blowtorch, ha. Wait, ha. Yeah.
<clears throat> So, dalawang beses natin gagawin. Actually, dapat kung magiging professional tayo o scientific tayo, dapat pinahira natin to ng ano eh. Bago natin nilubog sa tubig, dapat pinahira natin to nung sinasabi nila na tempering compound. O, hindi yata. Parang hardening compound yata ang tawag doon. Pero wala naman ako noon eh. Saka hindi ko alam kung saan nabibili yon. So, dito tayo sa method na pwede rin naman. Pagbabagahin ko uli yung tip niya, ha? Magpo-focus ako dun sa knife blade niya. Kasi yun ang importante na magbaga, eh. Yun ang importante na magkulay orange. Ayun, nag-orange na, oh. Kasi yun ang ano eh, yun ang gusto natin na maging matigas eh, para hindi agad nasisira yung edge ng knife eh. Ayun, nagbabaga, nakikita nyo naman sa video, no? Nagkukulay orange siya. So again, this is just an experiment, no? Hindi ako professional. Wala akong first time ko actually ito ginawa at wala akong masyadong kaalaman tungkol dito. Experiment lang to. So, i-quench ko na uli siya, no? Okay, yun ang quenching process. Sinasabi nila na mainit na mainit yung bakal, ilulubog mo either sa oil or sa tubig para biglang ang temperature ay bumagsak o bumaba. Ngayon, ang susunod dito actually, nabasa ko lang, ano, iinitin ko uli ito. So, pagbabagahin ko uli ng konti. And then this time, i-air, parang tawag dito, hindi ko na siya ilulubog sa tubig, hindi ko na siya ilulubog sa quenching material. Ang mangyayari na lang, yung temperature niya habang mainit na mainit siya, pababayaan ko lang siyang bumaba ng bumaba hanggang sa maging normal room temperature na wala lang, nasa hangin lang, nakaganon lang, nakababa lang siya. So, after that, supposedly, mas matigas na supposedly yung knife natin, yung metal natin.
And then after that, pakikinisin ko na lang uli siya, hahasain ko na lang uli siya. So, that's it, no? Experiment, that's my experiment na ginawa para just to try to harden this Boy Scout of the Philippines camping knife.